So, dito nga pala tayo sa kaibigan natin na si Franski. So, hinihintay na natin sila lumabas. So, naparaan tayo dito sa Makasandig.
Tingnan natin ang kanyang mga materialis na pumpkin.
Talag ra gido. Good day!
Mga Gameyard.
Buntag. Magandang araw, mga pre, nandito nga pala tayo sa yard ni Franski Gameyard. So tignan natin kung ano mga bloodlines na nandito. Una itong Super Brown Red Mount Banahaw Line. Straight comb. Pumpkin Hatch from Dini Cuenca. Authentic broadcast material. Ni Franski Gameyard.
Dini Broadstar.
Golden Monkey Sweater, Franski Gameyard.
At itong signature line ni Franski na pineapple line. Napakapogi naman talaga ng manok dito, mga pre. Katulad nitong SBR, Golden Gray, at itong signature line ni Franski na pineapple line, Pumpkin Hatch, Kanawayon Hatch at itong kanyang throwback Kanaway o mas kilala sa tawag na Malatuba. At ito naman po ang kanyang mga personal broadhen. Sa mga may nais dyan ay magmensahe lang po kayo ka Franski Gameyard. Yun lamang po, salamat!